Hello guys, today magpapaksiw po tayo ng isda. Lalagyan po natin ng ampalaya. Ito po, nilagyan ko na ng sibuyas, bawang, ginger, luya, at suka. Iluluto na lang natin. So, pag naluto na to, ipapakita ko po sa inyo. Ayan. At saka, pepper pala. Pepper. At saka, pepper. Eto vinegar, lagyan natin. Ayan. At saka, pag nagpapaksiw po ako, nilalagyan ko ng konting mantika para masarap. Eto mantika, nilalagyan ko ng mantika. Ayan. Guys, eto na po, lulutuin na po natin itong isda na may ampalaya. Eto po. Na po yung paksiw natin. Kainan na. Ayan. Na po. Kain na po tayo.
Salamat po sa panonood.